Ang musika ay isa ring lagusan ng mga anghel, mga kantang lumilitaw sa tamang sandali, mga liriko na tila inilalarawan ang iyong pinagdaraanan, mga himig na nagpapaluha ng walang dahilan. Ginagamit nila ang mga panginginig dahil ang musika'y nakararating sa lugar na hindi naaabot ng salita. Hindi nakapagtataka na ang isang simpleng awit ay kayang ibalik ang pagnanais mong magpatuloy. Kapag may narinig kang tumagos sa kaluluwa, makinig lampas sa tunog. Maaaring may mensaheng hindi mo alam na kailangan mo. Huwag maliitin ang bagay na umaantig. Doon nananahan ang banal. Nakikipag-usap din ang mga anghel sa pamamagitan ng tao. Isang tila karaniwang parirala ang maaaring dumating bilang tuwirang sagot sa tanong na inilihim mo. Mga kaibigan, estranghero, maging mga bata, maaaring bigkasin nila ang mga salitang may liwanag nang hindi nila nalalaman. Hindi mahalaga ang mensahero, kundi ang mensahe. Sa mga sandaling maramdaman mong eksakto iyon ang kailangan kong marinig, huwag agad itong iugnay sa swerte.